A I Insights P H News Channel.
Asahan na ng motorista ang price rollback para sa diesel at kerosene sa pagbubukas ng taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ayon kay Department of Energy Director of Oil Industry Management Bureau Rodela Romero, posibleng magkaroon ng sampung sentimo hanggang tatlumpu't limang sentimo na rollback sa presyo ng diesel habang sa kerosene naman ay mula piso hanggang piso at sampung sentimo sa unang linggo ng susunod na taon. Pagbabahagi ni Romero, ito'y dahil sa paghupa ng shipping disruptions kasunod ng pagpatrolya ng U S-led Naval Coalition sa maritime route sa Red Sea kung saan dumadaan ang major shipping companies na inaatake ng Houthi rebels.
A I Insights P H News Channel.